Hello guys, what's up? Yan guys, maglalaon tayo para alternative na pakain sa ating mga manok. Ayan guys, may malaking kaldero. Niluluto na natin yung mga gabi para ating ipakain sa mga alaga nating mga manok. Yan guys. Yan. So ito na guys, luto na siya. Ready to mix na yan. I-mix na natin ng ating feeds para ipakain natin sa ating mga alagang manok. Yan. <clears throat> Kasi napakamahal na, na ngayon ng feeds guys. So gumawa tayo na sarili nating pakain ng manok. Yung gabi, alternative na pakain guys. Napaka buti ng ating pakain ito. Yan. <clears throat> Tingnan guys, oh, kumakain ng mga manok natin. Yan. So, masarapan sila sa pagkain, naghihintay na sila. Ayan. Ayan, oh. Kita nyo naman kung gaano ka bilis kumain nating mga alagang mga manok. Gutom na gutom na sila kasi guys, kasi mag alas nuwebe na ng umaga, hindi pa tayo nakapakain kasi nagluto pa tayo ng kanilang makakain. Ayan. So, tingnan nyo ang ating mga alagang mga manok. Nagti three months na lang sila guys. three months na kanilang mga edad. Yan, ang ating mga one month old na sisiw.
Dade. De.
Yan na guys.
Picturan daw ang, ang ano de. Pagpipili mo ni Ate ano Nene. May picture na, pasahi lang siya.
Yan. So, yan na guys.